Good morning, good morning mga katadtad. Welcome back naman sa channel. Dito na naman tayo sa tindahan, mga idol. Yan. Ganito talaga pag buhay tindero. Gising ka na maaga. At paghahanda ng ating paninda, mga katadtad. Yun nga, nagsusuot na naman tayo ng apron, no? Katapos natin magsuot ng apron, magkakalas na naman tayo ng ating baboy paninda. Yan, isang buong baboy na naman ang ating paninda sa araw ito, no? Ngayon ay August 22, no? At araw na naman ng Biyernes. At ito, mga katadtad, ang ating paninda. Yan. Sampo na naman tayo. At kahapon nga, mga katadtad, no, ay kalahati lang ang ating baboy. Gawa ng mayroon tayong matira nakaraan. Pero sa awa naman ng Diyos, mga katadtad, at sa tulong na rin ng ating mga sulit kasuki, ay nakapaubos tayo kahapon. Kaya ito, nag-isa na naman tayo, mga katadtad. Ayan. Kaya dito, mga katadtad, talaga, no, bilang isang tindero ay napakasaya natin pag nakapaubos tayo ng ating baboy paninda. Hindi man sa atin to, kasi nangangamuhan lang tayo, no, ay masayang masaya tayo, mga katadtad, pag ano, nakakaubos tayo. Gawa ng nakakatulong tayo sa ating butihing amo, mga katadtad. At yun nga, mga katadtad, no, pag mga ganitong mabibili ay talagang yun ang ating hinahanap-hanap bilang isang tindero. Paano, mga katadtad, samahan niyo naman ako magkalas o maghanda ng ating baboy paninda ngayon sa araw na ito, mga katadtad. At kung bago lang kayo sa aking channel, mga katadtad, no, mag-subscribe kayo para updated kayo sa ating mga susunod pa mga videos o ating mga videos na ating ina-upload dito sa ating munting channel na mga gawain bilang isang tindero. Sa mapagpalang araw, mga katadtad, God bless us all. Tara, samahan niyo naman ako sa mga kaganapan sa araw na ito. Let's go!
At dito, siyempre, mga katadtad, no, pagkatapos na pagkatapos natin magkalas ng itong baboy paninda natin, mga katadtad, no, ay gagawa tayo agad ng ating order sa kantin. At dito, mga katadtad, ang hiway natin ay strip cut, no. Ito ay 3 kilo, mga katadtad. Kaya tara, mga katadtad, samahan niyo ako mag-slice o panoorin niyo kung paano ang diskarte natin sa pag-slice ng ating pang-strip cut, no, mga katadtad. Dito, mga katadtad, ang gamit natin ditong panaga, no, ay sinisigurado natin na talagang matalas nang sa ganun ay hindi dikit-dikit yung ating hinihiwa. So, ayun lang, mga katadtad, no? Samahan niyo ako sa mga kaganapan sa araw na ito. Tara, let's go!
Dog.
Dog po, tatlong po.
Ano hotdog? Hindi.
Magkano po isa?
Ang ano, jumbo, no? 13 isa.
May tag-10.
Ano, 12.
Ayan na lang.
12? Ano to? Gigante. Is ilan? Tatlo.
Bali, magkano?
36. Ganun yan. Ikaw ang tindera doon?
Nandun. Doon!
Nakalaki? Kapal yun?
Yes. Ang tagal ng gulay.
186. Tama na yan? 220. Saro-sarong bukid, may paro-paro. Oh. Idol, pork chop.
Ikot lang pala dito nila. Ikot lang. Uwi pa dito magsundo eh. Oo, uwi dito.
Ano yan?
Yung kape ala.
Kaya nga, pinapansit na ako. Tayo kapakape?
Mga katad, no? Napakaganda nito pang lechong kawali. Kaya sa mga may gusto, ano, mabibili ito mga katad. Napakaganda. Tubuhin lang natin ito mga katad, no? Ayan, nakapag-dugso na tayo dyan mga idol.
Ano yun, ma'am?
Ha? Wala pa. Ilalamog ko pa. Wala si Dino, di ba? Pag urong na nila na. Ganda ng okra. Ano kasi cellphone ko eh.
Ako pala, di pa ako nakabili. Na? Ito pa. Ilan sa pate?
Nawawala.
Ang ano susi eh. Sinama lang naman eh.
Pati susi, nawawala.
Susi!
Saan bagsak?
Si Ana nga.
Laruan pa ka.
Si Ana nga.
Yari, paano?
Pati susi, nawawala. Yung kulay ng susi, nawawala.
Tingnan mo ba?
Ah!
Ayan, ayan.
May basura. Marami? Bye?
Ano luya?
Marami? 150 kilo?
9 pesos.
Sarap lang yung laruin ito.
Talos yan.
Hindi, purol.
Nakakatakot na.
Purol.
Wala. Dapat talaga kontrolado mo masyado yung ano, no?
Di ah.
Ha?
Ba't ako, hindi naman ako.
Hindi na. Nakatakot eh.
Uy, magkape na kayo.
Nasugatan na ako dun sa bahay.
Nang.
Magkape.
Yung ano, hinasa ni pare Tete yung mga
Na kayo.
Ah, mapurol yun, kaya nakakasugat.
kutsilyo na. Nasugatan ako.
Pag ang ano kasi mapurol, nakakasugat yun.
Ito lang, manok na lang. Ito si Meme.
Ha?
Ito si Meme.